Hamur.
Hamur.
Pizza.
Poğaça.
Pacha? Ah.
Poğaça pizza.
Poğaça pizza.
Mini pizza.
Mini pizza. Gagawa daw siya ng mini pizza. Ayun ang sangkap.
Koymayalım ya. Halana sorsana.
Daw, kumakain na si Yağmur kasi nagutom. Gumagawa sila ng breakfast. Itong daming ano, kiraz, oh. Bu kiraz tatlı mı abla?
Vişne, ekşi.
Ekşi mi? Ah, Sour.
Vişne.
Sour.
Ye.
Ang dami. Grabe, oh. Isang palanggana. Ang dami, oh. Ano lang to, pinamigay ng
Herkese mi öyle?
<clears throat> Binigay ng ano, ng kaibigan ng asawa niya, ng kuya. Wait lang guys, mag-vlog ako later on kasi nagtatawag na sila para kumain. <laughs> Magbe-breakfast pa lang kami, alas 11 na. See you later. Bye! Hello guys! Good afternoon! Good afternoon! Last 2 days in Turkey! Ayan, last 2 days na namin. Masyadong maaraw guys. Mataas ang araw. Ayan, yung sikat ng araw ay tumatama sa atin. Kaya ganyan ang ating reflection of sun. Ayan. So, we are going outside today and magpa-finalize kami ng luggage namin at mamimili kami sa city ng mga gagamitin namin or dadalhin namin. <laughs> Ayan, so ang mga kasama namin tong mga bata, maglalamierda na naman sila. Ayan, ayaw magpaiwan eh, lahat na lang oh.
AC is blowing my hair.
This is Yağmur. She's wearing a yellow dress.
And we only have one day left until we tomorrow's the last day here.
Yes.
Then the day after tomorrow we will be in UAE.
Hi, Asusu.
Hello.
Enjoy na enjoy itong mga bata. Si Yasi kasi nga may kalaro. May mga kalaro sila. Mga pinsan niya kasama namin.
There's too many people coming in the back.
Yağmur. Yeah.
Good friends.
Yeah, they can be. Tingnan nyo guys, ang daming pera dito sa sasakyan. Yağmur, Yağmur, stop that. I will show you something you want to see?
Fine.
There is a lot of money here in the car. You want to see?
Okay.
Where is it? Can you find it? Here? Can you find the money? This one? Yes. That's not that. I will show you. Ang daming pera ng dito sa sasakyan guys. Bakit?
Anne nereden alacağım?
Kim para istiyor mu?
Ay maşallah.
Kim bu? Kim bu?
Öyle.
He, bilmiyorum ki. <laughs> Ben abi de, abi de. <laughs> Abim. Balik natin guys, nandiyan na si Mr.
Baba, who's that all that money for?
This now we needed that money for Ferdi.
Kailangan gagamitin pala namin yan sa kuya niya talaga.
Wow. Look at
Yeah, there's drone. Oh, you see the drone, Yazi?
There's
Hey guys, so ayan, nandito na kami sa city.
Aşağı nereye?
Ha? Ha? Si Yamo. Natatae. Kaya, nag-CR muna kami. <laughs> So, nandito na kami sa city. Samsun, sa Kastamonu. Mamimili lang kami. Ewan ko saan kami bibili ng mga bibilin namin. Naantay namin yung pamangkin ni Mister na isa. Nasita kami ng pulis kanina. Kasi hinintuan kami. Kasi nga, nagpark si Mister ng medyo alanganin. Ayan, hinintuan kami. <laughs> Natakot si Mister kasi nga, naka 3,000 na yung ano niya. Naka 3,000 na yung fine niya simula pagdating niya dito. <laughs> Oh, 3,000 babayaran ng kapatid. Nandito na kami. Walk the drone. Yeah, that is the drone. Bak abla, orada. On that side, in between the trees.
Drone uçuran polisler onlar.
Drone uçurmuyorlar şu anda.
Hi guys! Ayan, katatapos namin kumain, nagmerienda kami. Dumating, sumunod yung ano, mag-asawa, ayan. Tsaka yung isa, ayan. Hi, Yasi! Naghahanap kami ng sweets. <laughs> Hi! <laughs> Naghahanap kami ng sweets.
Are you by any chance wanting to become a doctor?
<laughs>
How do you know that? Yeah, you know what? I just had this feeling, and I would not sweat that test if I were you.
Ayan, yan yung kuya ni Mister. Sumunod sila sa amin.
I really don't know
Ewan ko, may balak na naman silang puntahan.
Actually, give me your hand.
Nakahanap na kami ng sweets. Ayan si Mister namimili.
Nandito silang lahat.
Well, you can help us
Aşkım.
Look around the Anne, you can look the magnets if you want.
Hi guys! Ayan, nandito kami sa Kastamonu. Bu ne baba?
Hangisi?
Ah, for making bread?
No.
Evet.
This is not for making bread. Bu ekmek yapma şeyi diyor da yok.
Yok yok, bu şey zopa.
Bu adam dövme.
<laughs>
Look, a tiny magnet.
Give me one so I will keep for you.
Haydar bunun adı, Haydar.
Oh, çok güzel. That one is.
Look, even this one.
Yeah, we can buy later on. Magnet. Hadi.
You want to buy one?
Later on, we will buy later on.
Why you want to buy also?
Uh-huh.
There's so many cool things.
Ayan. Yeah. Later on, anak, we will buy. Pupunta kami sa ano, pupunta kami sa my vlog. Ayan. Kita nyo ba yan? Mamasyal kami. Last day. Last 2 days namin dito sa Turkey. And eto, nandito kami namamasyal. Ayan. Pupunta tayo dun sa castle sa taas. Okay? Ano, aakyat tayo ng, tawag dito, aakyat tayo ng paunti-unti kasi hindi makaakyat si kuya niya. Si Abby. Hindi siya makaakyat, guys. Yan. Nakakapagod din, guys. Pero ang ganda ng view, oh. Akyat tayo sa taas. Oh, Diyos mio, Marimar. <laughs> Doon tayo galing sa baba. Tapos meron pa tayong aakyatin.
Anne, more magnet.
Ah. Yeah.
Yukarı çıkacağınız. Bura nereye ki? Bura girişi.
He's taking rest a little bit. Hadi, can I take your picture? The view on top. Makikita mo ang buong Kastamonu. Pagod na. Pagod na si Yağmur. Si Abby din di makaakyat. OMG guys, ubos na ang ating energy. <laughs> Hindi na ako makaakyat. Huh, nakakapagod umakyat. Tingnan nyo. Ang taas na namin. Andun na sila Abby tsaka sila Yağmur. Tingnan nyo guys. Punta kami sa may Turkish flag, di ba?
Güzel mi?
Evet. Bu ne? Okay mo.
Orası hala.
Ang mga kasama ko hindi video, puro picture. Kaya konti lang yung video natin sa taas. Pero maganda talaga siya. Etong si Yamo, nag-aalburuto na. I don't know, for beating the people. Baba said that. <laughs> Ang ganda ng view, diba? Ayan. Ayan, bibili kami ng pasalubong ni Yağmur sa kanyang friends. Adi, choose which one you like, Yağmur. Nobody is here. Yeah, say hi. Yeah, that is for fridge. That's not onion, that's garlic.
Why there's too many garlic?
Here, you want here? <laughs> Oh, different garlic. We can buy from our home also. Chok. Nice.
Don't go down, you will fall.
Kale.
Ne bakıyorsunuz siz?
We can put picture here. Ah, this one nice.
Yes, you want to have also blowing one. You want this one or this one?
And I can write, Baba, something. Ayan guys, nabili kami ng mga pasalubong ngayong tao dito para sa fridge. Ayan. Magnets. Nagpapagawa kami. Papasulat namin yung pangalan.
Tamamdır, güzel.
Ang hangin guys. Oh, ayan. Paalis na kami. Nakababa na kami ng bundok. So, namili na lang kami ng mga... Which one you want to write?
This one.
You like that? Tell me.
Yeah. I want buy it.
Nereye yazdıralım?
Tell to Baba. Hadi, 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 let's go.
I need water.
Oh, I don't know where is the water. You have water in the car. Ayan guys, we exited Kastamonu. Nakalis na kami ng Kastamonu. We are on the way para kumain. Pero hindi ko alam kung saan kami kakain guys. Ayan, yung kuya niya nasa harapan. Nauna sila. Ayan. Pakita ko sa inyo kung saan sila. Söyleme. We don't say that we don't eat anything. Did you say?
This way going Sinop also.
Aşkım. In Turkish, bu ne?
Pipet.
Ha?
Pipet.
Again?
Pipet.
Pipet, not pepet.
No.
I don't want to eat anymore.
Pepe is different. Pepe.
I don't want to eat
Not, I know what you are talking about.
Yeah.
What?
I want to eat something yummy.
You want to eat something yummy too much?
Yeah.
Baba, listen to your son.
What you want?
I want to eat something yummy too.
Something yummy too much. What's something yummy too much?
<laughs>
You want rice or chicken?
Beef.
You want chicken barbecue?
Chicken barbecue?
Without bone?
Yes, you want to eat something yummy too much yummy.
Without bone you want?
Guys, ngayon ko lang nalaman na ang straw pala ay pipet.
Barbecue chicken or barbecue beef? Huh?
<laughs> Alam mo, pipet sa Turkish, guys, ang straw.
Oğlum sen ne yiyeceksin? Without bone? He? Ne var tavuk burada?
Alam, tinatawanan nila ako pero hindi nila nagigets kung bakit ko tinatanong ang tawag dito sa straw.
Yok, o değil. Ona gülmüyor ya.
Hayır ya, o değildir o.
Pet ne ya? Onu söylesene bana.
Kadın kedi diyor herhalde.
Yok.
O ne diyor?
O bambaşka bir şey.
Onda var başka bir şey yok.
Pipetle yakın bir kelime var. Pepe.
Pepet.
Pepe.
Pepet. Ne demek?
O onu anlat.
Benim bana hepsini iki çocuklu bir anne kopyası.
Sobrang spicy to, guys. Pagkatapos namin kumain, guys, sweets naman, ha? Kaya naman malulusog tong mga kasama ko eh, oh. Non-stop ang mga bunganga namin kumain. Yazi! Ayan guys, lobat na ako at wala tayong charge. Nalobat ang cellphone ko, guys. Kaka-picture at kaka-video. So, see you later. Bye! Say bye!
Try this.
Come on, try it.